Ipinakita rin ni Engineer Brice Hernandez sa pagdinig ng Committee on Public Accounts, Public Works and Highways and Good Government and Public Accountability ang larawan ng mga pera para sa anyay designated persons, gayon din ang komunikasyon sa pagitan ng isang senador. Narito ang pahayag ni Engineer Brice Hernandez sa bahagi ng pagdinig ng Kamara.
Ah, kung maalala ko po, ako po, ya- ako po ang nagpicture nito. Ah, kasi dyan lang po ako nakakita ng ganyan karaming pera. First time ko po yan. Kaya pinicturean ko, natuwa po ako. Yan po. That's for, ano, ah, inaayos po ni boss yan for,
Mister Chair, Mister Chair, sino yung, ah, sino yung taong yon na naka-blue?
Can, can you state for the record, sino po yung napicturan na nakatayo sa harap po ng mga pera?
ah, yung half body po, si Boss Henry Alcantara ko po yan.
Alright.
Kanino binigay ang pera, Mister Chair? Kanino binigay ang perang yan?
Ah,
Hindi, uh, sorry. Sige, pakikwento po muna yung what is the context of this picture?
yan po, ang context po niyan is, kung makikita niyo po, magkakahiwalay po yung pera. May mga designated ah, person po na pagbibigyan yan, Your Honor.
So, sin
Can we, can, can he na- name them kung sino pagbibigyan ng mga pa- perang yan?
I'm sorry, Your Honor.
sino po daw yung ah, pagbibigyan ng mga pera po na yan, supposedly?
Ito na nga po yung sinasabi ni boss na ano, ah, sa mga
Alright, next picture please.
Chair, Chair, Chair. Ah, ang, pwede lang po maklarify saan, ah, saan ang lugar at anong date ng picture na yan?
Saan daw po yung lugar at saan yung date?
sa office po namin yan sa Bulacan First District Engineering Office.
Okay, napakalinaw po. May limpak-limpak na salapi sa district office mismo.
Kailan?
No? At kailan?
Ah, I believe I believe mga twenty twenty-two po or twenty twenty-three yan.
Alright.
Ah,
Pa- para ba yan sa project?
Next picture.
Mister Mister Chair, para, para, para ba yan sa project o sa tao?
Can we explain? Well, I, uh, Congressman Abante,
Bibigay ba yan sa tao o para sa project yan?
uh, please respond.
yes, ah ah, as far as my knowledge is concerned, ibibigay po yan sa tao. Yung nga po tinatawag na proponent, nakausap niya.
Po na yan ay nung October two thousand twenty-three na kung saan nagre-request po si Senator Joel ng yung mga binasa po ni Engineer Brice ng flood control kanina.
na nakasaad doon sa context. Apat lang po yung napapicturan sa akin ng boss ko. Kumbaga, ah, parang sa summary po na yan na sinasabi ni Senator Joel na mababa lang yung kanyang pondo, subalit siya ang majority floor, isa siya, isa siya ang majority floor, li- majority floor leader siya nung that time and member siya ng Commission on Appointment.
Who, who this person is? Is this senator, nakalagay lang po kasi Sen Joel eh. So, is this the senator that we know? Joel Villanueva?
Yes, sir.
All right, can you read for the record also the content, the specific content of the message?
Again, naguguluhan ako bigla kay Sec, parang nakalimutan ba niya? Number one, props sa flood control and all the efforts we put in. Number two, for his C A, his budget this coming year, et cetera. He, he committed sa akin. Pinakamababang commitment ng D P W H Secretary.